Hey guys, what's up? Kamusta kayong lahat? Welcome ulit dito sa ating channel. At magandang hapon sa inyong lahat. Hapon po dito ngayon sa Canada. At today is a family day dito sa Canada. Kaya wala tayong work ngayon. At relax lang tayo ngayong araw na to. Ayan, kaya naisipan natin mag-video ngayong araw kasi wala tayong work. At magre-relax lang. At habang tulog yung baby ko. So, I will take advantage na makagawa ng video for today kasi ilang araw na ako or weeks na yata na hindi ako nakakapag-upload ng video. So, <clears throat> off tayo. So, might as well na mag-upload <laughs> ng video. Pero wala nang edit-edit to guys kasi maubusan ako ng oras. So, ngayon lang yung off natin. And after today, balik na naman tayo sa ano natin, sa grind natin. Ayan, para meron naman tayo panggatas, pambili ng diaper, at pambili ng bigas, pambili ng ulam. So, pambayad ng mga bills din, ayan. Kasi next week talaga yung singilan ng ano natin, ng mga bills dito sa Canada. Sobrang dami ng bills, never ending. Kaya, kailangan talagang humataw every single time na may opportunity na magtrabaho, talagang kailangan talagang magtrabaho. <laughs> At ayan. So, recently nga pala, napapansin ko there's a lot of negativity na mga nai-spread across social media about sa Canada. And this video will be short. Hindi ko kayo boring dito sa aking boring na content ngayon. Pero, I just wanna spread some positivity and I will hype you up na just to let you know na if you're really dreaming na pumunta dito sa Canada, do whatever it takes. Do whatever it takes na makapunta kayo dito kasi although na medyo totoo, mahirap talaga dito ngayon. Nagsitaasan na yung housing, yung renta, yung grocery, gas. So, sobrang taas na talaga ng lahat. Pero, wag niyong gawing ano yun, parang maging hindrance para hindi niyo matupad yung pangarap niyo na makapunta dito. Kasi, sasabihin ko sa inyo guys, iba yung feeling na na-achieve nyo yung dream nyo, na-fulfill nyo, di ba? Kasi dadating sa punto na tatanda tayong lahat and ikaw, although na nasa Pilipinas ka, you're probably living nicely, no? Na comfortable ka dyan sa iyong kinalalagyan ngayon. Pero gusto mong pumunta sa ibang bansa, mag-abroad, let's say US, Europe, or Canada, do it. Huwag kang magpapadala sa mga sa mga negativity na nakikita mo sa social media and din sa YouTube kasi ikaw sa sarili mo, ikaw lang yung makakapagbigay ng satisfaction. Kapag nag-stop ka sa pangarap mo, eh wala, hanggang doon ka na lang, di ba? Hindi naman lahat ng mga nandito is very successful. Most of us dito is mga ano lang din, general labor lang din naman, right? Siguro nasa 30 to 40% lang naman talaga yung mga nag-upgrade dito at talagang may mga mataas na pinag-aralan sa Pilipinas or may mataas na na-achieve sa Pilipinas. Yung iba dito is just pretending na <laughs> may na-achieve although wala naman, right? And then of course, they will be able to buy kung ano man yung mga luxury, ano man yung mga nakikita nyo sa social media. And then dadaan-daanin kayo sa negativity, papakitaan kayo ng something, flashing something, then all of a sudden the next video sasabihin sa inyo na napakahirap dito sa Canada. <laughs> 'Di ba? Napaka ano, ang labo. <laughs> Ang labo ng video, right? So, wala, andito lang ako para sabihin sa inyo na just pursue your dream, do whatever it takes na makapunta kayo dito. And then, once na nandito na kayo, that is the time na sasabihin nyo to yourself na, ay, oo nga pala, no, at least tinry ko and then this place is not for me kasi for a lot of reason, di ba? And then if you able to stay here, hanggang sa mag-retire or until sa mamatay ka, then good for you. Kasi tinry mo, right? Congratulations kasi na-try mo na i-take yung risk. Although na maganda yung sitwasyon mo sa Pilipinas, you're with your family, nasa comfort zone ka, pero tinry mo pa rin na pumunta dito, then congratulations. Kasi isa ka sa mga risk takers na mga na tao, right? Tayong mga Pilipino, masyado tayong palaban. Masyado tayong mga porsigido. Kaso nga lang, ayaw natin nung nalalamangan tayo. Kapag may nakita tayong isang tao na naging successful, we try to pull that person down. Either sisiraan natin or gagawa natin ng kwento or gagawin chismis, ayan. So, andito ako para sabihin sa iyo ulit na life is not a race. You know, it doesn't matter kung ilang taong ka na. It doesn't matter kung ano man yung na-achieve mo sa buhay. At least you achieve something. Yun yung pinaka-importante sa lahat. At nagtutunog siya daily na ako rito. Ayan. <laughs> In reality, wala talaga akong maisip na content. <laughs> Kaya ito yung ginagawa kong content ngayon. But, honestly, talaga, napapansin ko lang, no, ang dami na talagang mga nega ng mga Pilipino. Sobra. Kahit saan ka pumunta, mapa south, north, east, west, sobrang negative talaga. Um, Ganun na ba talaga? Nawawala na ba yung humanity sa atin? Nagpapasikatan na lang and then nagsisiraan, di ba? So, yun lang gusto kong sabihin. If you're watching this video and then aspiring ka na pumunta dito sa Canada, it doesn't matter, bro, kung ano man yung ano mo, yung na-achieve mo dyan sa Pilipinas. It doesn't matter who you are in the Philippines. Kung gusto mo pumunta dito, just do it. Make it happen. Huwag kang magpapadala sa mga post sa social media kasi nakakawala ng confidence yun, nakakawala ng gana. So, yeah. Just pursue your dream. At advice ko kapag pumunta ka dito, make sure na nakaready na yung driver's license mo sa Pilipinas. And then make sure na dala mo lahat ng mga credentials mo mula sa Pilipinas din. At make sure din na tawag nito, marunong ka mag-drive kasi kakailanganin mo yung pagdating mo rito. At yeah, I just wanna share good vibes habang nagkakape, habang day off ngayon. At hopefully na natulungan kitang i-boost yung sarili mo para ipagpatuloy mo yung pag-a-apply dito. I know na malaki yung bayad ngayon, malaki na yung show money ngayon if you're planning to be a student. Alam ko na mahirap maghanap ng agency kung hindi ka man student, but just do it. Ayan, parang ano lang ng Nike yan, just do it, di ba? Kasi ako, nung pumunta ako dito, wala rin akong assurance na makakapunta dito kasi wala talaga akong kamag-anak or any friends na tutulong sa akin para pumunta dito. But then, hindi ako nagpadala sa mga nakikita ko sa YouTube at that time. Ganon din kagrabe yung mga nagpo-post ng mga negativity sa social media. I just send my application, launch my application, and the next thing you know, nandito ka na sa Canada, right? Or sa US, kung saan mo man gustong pumunta. So, yeah, thank you for stopping by dito sa aking YouTube. Although ganito lang yung content ko for today, nakaupo ako dito and then nothing has been going on. I just talk to my in front of my camera at just try to share good vibes to you guys. And hopefully na nakatulong ako para ma-boost ko yung ano mo, yung natutulog mo or nawawalang gana mong tag nito interest para mag-apply. And yeah, I'll see you in the next vlog. <laughs> Peace. <laughs>